So hello mga Inday. Magawa tayo ng dinner natin for tonight. Kasi bukas papunta yung ano dito, yung parents ng asawa ko mga Inday. So magluto tayo ng adobo kay para bukas kasi mga Inday na ako makapagluto kasi nga may dala silang pagkain. So pag dinner mga Inday, minsan nagugutom ako pag dinner. So yun na lang yung i-dinner natin kaya magluto tayo ng ano ngayon. Adobo mga Inday. So first mga Inday, pirituhin natin yung karne. Pirituhin natin. Lagyan natin ng Coke ito mga Inday. Tingnan natin ang lasa yung may Coke na adobo. So maglagay lang tayo ng bawang and sibuyas mga Inday. So ayan mga Inday, habang nagluluto tayo, magbabasa tayo ng comments. Basahin natin yung mga comments ng mga Inday sa last vlog natin. So, ito yung comment ng mga Inday. So, si ano, first nag-comment mga Inday, si Patricia Maurer, sabi niya, "Hello Fretzie, just keep going. We are here to watch your vlog, watching from Europe." Hi, Dai! Patricia Maurer, thank you so much, Dai. And to Joanne G. Montesino, sabi niya ganyan, "I love how you simple you are, Inday." And I love how simple you are, Inday. Pray that your page will grow like your plans. Ito yung ano comment na grabing tawa ni Uncle niyo mga Inday. God bless your family lot. Shout out from Asingan, Pangasinan, Philippines. Shout out sa iyo, Dai. Thank you so much. So, Christina Marcelino, sabi niya, lagi kang mag-upload, dadami ang viewers mo. Good luck. Thank you, Dai. So, subukan natin palagi mag-upload mga Inday. Maggawa tayo ng content sa mga Inday. Ayan. Minsan kasi mga Inday, wala akong maisip na content. Kaya minsan, hindi ako nakapag-video.
And to Aurora Quezon, sabi niya ganyan. Balik ko lang sa mga inday. Ayan na, nag-brown na yung ating pork. So sabi ni Aurora Quezon, "Hello Inday, tama yan, enjoy life. Basta happy kayong dalawa, darating din ang dreams mo. God bless." Thank you, thank you so much, mga Inday. So Arlene Solmoro, Arlene Solmoro, sabi niya, "Inday, gamitin mo Thailand brand na patis, masarap yan." Uy, alam niyo mga Inday, may nakita akong patis na Thailand brand. So, go tayo doon mga Inday sa Wing. Thank you so much pala sa pag-remind Day ito. So, try natin yung Thailand na patis na nasunog. So, alam niyo mga Inday, nagpunta ako sa Wing, nag-search ako sa Wing, naghanap ako ng bagoong ba. Alam niyo mga Inday, sobrang mahal ng bagoong nila. Umabot ng $24. Pero kaloka, bagoong lang, $24. Samantalang nabili ko lang to doon sa Filipino store, dyan ata sa mga like 10 something like that. Ang mahal na ngayon mga Inday, dinoble nila. And to ano naman, Inday Tamnan, ito ano naman, Merly Silarong, sabi niya ganyan. "Yes, Inday, tamnan mo yung bakuran niyo ng ano, idol dyan, ng mga sari-saring gulay dyan. Dyan din sa California si Inday Roning, marami siyang tanim na gulay. Pwede mo siya i-message kahit pwede mo siya i-message at humingi ka ng binhi or seeds niya, pati rin yung tangkay ng malunggay niya. Pwede mo itanim dyan sa bakod niyo." Yung mga Inday, nag-comment ako doon kay Inday Roning mga Inday, nahiya lang ako kasi nagre-reply. Buti pa si Inday Roning mga Inday, nakakapag ano siya ba? Nakakapag, ano pa yun? Mag-continue tayo mamaya mga Inday. Nakakapag ano ba siya? Nakakapag dumpster. Saan ko lang yung mga di ayaw niya. Ewan ko. Saka yung mga dumpster dito mga Inday, nakatali. Nakatali yung mga dumpster dito. So, kasi lang sa mga Inday, napirito na. So, i-set aside lang natin. Okay mga Inday, set aside lang natin kasi napirito na siya, nag-brown na siya. So, set aside lang natin. Ayan, mga Inday. Nanonood ko sarili kong vlog mga Inday. Nakapag-vlog ako mga Inday kasi tulog na sila lahat. So, yun mga Inday, set aside ko na yung ano natin. Maglagay lang tayo ng kunting mantika mga Inday. Yung mantika mga Inday, kunting mantika.
Tapos, after niyan mga inday, tingin naman ng ano ko, vlog. Pagkatapos niyan mga inday, doon lang sa nakita ko nga mga inday, sa Facebook, naglagay siya ng asukal. So, maglagay tayo ng asukal mga inday. Wait lang. Kunting asukal mga inday. Yan, ganyan lang. So, pinatunaw niya dito yung asukal mga inday. Ayan. Parang feeling ko na sobrahan yung asukal kasi maglagay pa tayo ng Coke. Ba yan? After that, mga inday, natunaw na, ilagay na natin yung karne natin. After ng karne mga inday, ilagay siya ng bawang. Ayan. Bawang. Slice ko lang to. Ano ba yan? Ito mga inday, gamit, i-toppings natin ito mga i-toppings. Bango niya mga inday. Ito lang yung nakita ko sa Facebook mga. Gaya-gaya tayo kung nakita natin. Wala masama mga inday, di ba? So after that mga inday, naglagay siya ng toyo. Maglagay tayo ng toyo mga inday. Ayan. Nalagay siya ng paminta mga inday na dahon. Eh, huli na pala ito mga inday. Mamaya ko nalagay. But, lagyan na natin ng ano. Ito. Pamintang bilog. Ayan. Dagdagan natin para maamoy siya. And lagyan natin ng suka konti mga inday para di siya ma-expired ba. Hindi siya maano yung ano natin. So, yung mga inday. Kung anong lasa nito, tapos lagyan natin ng Coke. Then, takpan natin.
So, lagyan natin ng Coke. Coke, baka naman, bigyan mo na ako ng sponsor. Charot lang. Hindi natin ubusin yung Coke ngayon kasi nga may asukal na siya. So, atin na yung tira. Yan, mga inday, pakuluan lang natin. So, yung inday, pakuloy natin ng 1,378 years. So, yung mga inday, mamaya ako maglinis. Yan. And then, continue tayo, mga inday. Sabi ni ano, Verge Estrella, "Hi, guwapa." Ito si Verge Estrella, mga inday, palagi ito nagko-comment sa akin. Thank you, thank you so much, Day, sa pag-always support, ha. Every time nag-upload ako, mga inday, siya agad nagko-comment. <laughs> So, thank you so much, Day. And to Merly Silarom, sabi niya, "Mahilig pala si Uncle ng mga tinapay. Pwede ka magluto like banana cake, mag-YouTube ka how to cook pantries and bread." Alam niyo, mga inday, mahilig talaga sa Uncle niya, to be honest. Yung ano niya, yung auntie niya, palagi binibigyan ng bread, ano, tawag dito, banana bread. Palagi, mga inday. Tapos, ayun mga inday, gustong gusto ko talaga magluto ng mga bread, bread, ganyan. Nakita niyo yung kusina namin, mga inday, ang liit lang. Tapos, yung mga bata at saka yung anak ko palagi dito sa sala. So, naiilang ako, to be honest, mga inday. Kahit sabi niya, "Huwag kang mailang kasi nga bahay mo na to." Sinasabi niya palagi, mga inday. Pero, naiilang pa din talaga ako, mga inday. So, ayokong sakupin ang kusina, mga inday, kasi nga sila gumagamit din ng kusina. Which is, maliit lang yung bahay namin, mga inday. Gustuhin ko man, naiilang ako. Nakita niyo nang sa camping tayo, mga inday, nasa camping kami. Palagi ako nagluluto, naggawa ko lahat ng gusto ko kasi nga, ano, di siya matao, wala yung mga bata dito, gano'n, walang bata doon, walang ano. So, kaya nakapagluto ako ng mga gusto kong lutuin. Actually, nakita niyo naman, mga inday, nagluto pa ako doon sa apoy, di ba? Doon sa fire camp, nagluto-luto pa ako ng kwek-kwek doon, et cetera. Nag-barbecue pa ako ng, ano, tawag nito, manok. So, yung mga inday, pag ano na, so mga inday, pag-aralan ko muna. Pero pwede naman tayo magluto, pag-aralan ko muna. So, pakuluin ko lang ito, mga inday, eh, then pa-dry natin, ipa-dry. So, to Nikki Bill, Nikki Bill 5275, sabi niya, "Inday, magtanim ka ng ampalaya, madaling tumubo at magbunga." Yes, mga inday, mag-ano tayo niyan, mga inday, magtawag nito, tingin tayo ng seeds, mga inday. Kasi ngayon, trial pa lang yung ginawa ko, mga inday, trial pa lang. Kung tubuan talaga ako ng plant, vegetables. Kung hindi mag-survive yung vegetable ko, mga inday, so, tsaka yung kamay natin, hindi tayo, ano, hindi tayo swerte sa pagtanim. To Lolita Butler, isa pa to si Lolita Butler, palagi ito nagko-comment sa akin. Palagi siya. Thank you so much, Day.
And always Dimple, always talaga nagsubaybay din si Dimple. Sabi niya ganyan, sana araw-araw kang mag-upload, Inday, at mag-live ka rin lagi kahit walang viewers, go lang, ganun. Ganun hanggang sa dadami din ng viewers mo tulad ng isang vloggers din, araw-araw siya nag-live at araw-araw nag-upload siya kahit ano-ano, wala na lang dumadami ang viewers niya kasi pinapakalat ni YouTube ang pag nakikita niya ang active ka siguro. Oo, dahil sige, I try, I do my best, dahil I try, dahil. So, Simply Beauty, sabi niya, "Hi Inday, how are you?" So far, mga Inday, I'm really, really good and I'm so happy, mga Inday. Kahit marami tayong problema. Alam niyo, mga Inday, kahit marami kayong problema, mga Inday, iset aside niyo yan. I-ano niyo, isapwerahan niyo yung mga problema niyo, mga Inday, kasi nga, alam niyo, mga Inday, yung ibang tao, mga Inday, na sa amin ba, na mga dalawang friends ko, mga Inday, na nawala kagad silang, kaedad ko pa sila, mga Inday, 32 years old, pero nangamatay sila, nagkasakit, namatay, mga Inday. Kaya ngayon, mga Inday, huwag mong problema. Kung may problema ka man, huwag mong i-ano, problema niyo, problema niyo, mga Inday, kasi nga, mag-focus tayo, mga Inday, na maganda yung health natin, malakas tayo, mga Inday, enjoy natin yung sarili natin, mga Inday, kasi nga, Ginoo ko Lord, ay, nakasabi na ako. Kasi yung mga Inday, pag magkasakit tayo, Diyos ko Lord, ay wag naman sana. Sila, mga Inday. And then to Sandra, ay, si Sandra pala Navarro, na-answer ko na pala yung question niya. So, yun lang, mga Inday, yung nag-comment dito. Thank you so much, mga Inazay. Tingnan natin, mga Inday, ha. Ito ang tingnan mga sarsa, mga Inday, nagkalat na. So, maglinis tayo after natin magluto. Kasi bukas papunta yung whole family ni Uncle Lin, yung mga Inday. So, kailangan malinis yung bahay. Maglinis tayo after ko magluto. Kasi nga, nangangalat tayo. So, ilagay ko lang to sa ref. Ilagay ko sa ref to, mga Inday. So, tikman daw natin, mga Inday. Tikman ko lang kung anong lasa yung may soft drinks. Kasi nga, first time ko pa nakakain ng may Coke. Yung first time ko pa magluto ng may Coke, mga Inday. Alam niyo, mga Inday, last time nagluto ako may Sprite, mga Inday, ano siya, nagsarsa yung sauce niya. Gusto kong ganun adobo, yung sarsa, parang masarsa siya ba?
Lasang adobo mga inday, pero masarap siya. Lasang adobo, adobo naman talaga to, pero masarap siya mga inday. So, lagyan na natin ng pampabango. Ano to kasi ito? Laurel. Oh, di ba mga inday? Puk, puk. Yan na. Mga inday, may favor ako sa inyo, please. Pa-share naman ako ng vlog ko mga inday para ma-spread naman kami ni Uncle ninyo whole, whole world. Charing. Sino mga inday, please. Thank you so much mga inday. Kalimutan ko mga inday, maglaga tayo ng itlog din ilagay natin dyan. Kaya para hindi pa tayo masuya or hindi puro karne mga inday, kain tayo ng itlog. So, maglaga tayo ng eggs. So, pang 3 days ko na ito mga inday na pagkain. May pang 3 days na tayong ulam. Ayan. Yan, pakuluin lang natin mga inzay. Hindi, habang nagpapakulo tayo mga inzay, mag-ano tayo, maglinis tayo ng bahay.
So, okay mga inday, habang nag-antay tayo maluto yung ating adobo mga inday, so mag-take advantage na tayo maglinis dito sa sala kasi nga ngayon lang yung time na makapaglinis tayo kasi nga hindi tayo makapaglinis ng daytime or hindi tayo makapaglinis all the time dyan kasi nga andito yung anak ng asawa ko mga inday, palagi sila nakatambay sa sala. Alangan naman maglilinis ka dyan, nakatambay sila sa sala. So sabi niya kasi mga inday, sila na daw bahala dyan sa sala kasi nga ano naman yung sila naman yung kakalat-kalat dyan daw. Then yung mga bata, yung gamit ng mga, yung mga laruan ng mga bata mga inday. So sabi niya, wag mo nang linisan yung ano lang, kusina na lang kung gusto mo maglinis, sabi man ganyan. So ang nililinis ko na talaga mga inday dito, yung everyday ko nililinis. Ay, hindi naman everyday, pero yung pag ano, kasi alternate kami naglilinis eh. Yung kwarto namin nililinis ko, and then yung CR, and then kusina talaga mga inday, mostly nililinis ko. Then always din nililinis ko yung garage mga inday kay malipa or madumi man yung garage mga inday. So yun lang yung mga nililinis ko mga inday. Pero yung dining area at saka yung ano, sala, sila na naglilinis sa sarili nila mga inday. And then ayun lang, kung tinatanong nyo pala mga inday, kasi palagi na lang tinatanong nyo. So kasama namin yung anak ng asawa ko mga inday at saka yung mga apo niya. Ayan, so kaya hindi ako masyadong nakakapag talagang vlog na yung nagsasalita talaga mga inday kasi nga medyo maingay yung mga bata at saka naglalaro yung mga bata mga inday. Kaya minsan mostly talaga sa mga vlog ko, nagvo-voice over tayo mga inday habang nagluluto ako. Tapos isa pa mga inday, hindi ka makapagluto ng ano, nailang ako magluto ng mga tuyo, ganyan. Favorite ko yung tuyo mga inday, to be honest. Pero hindi ako makapagluto ng tuyo kasi nangamoy man mga inday. Hindi ako nakapagluto halos ng mga isda-isda talaga na yung mga bahay, bagoong-bagoong mga inday, hayan. Kasi nga, nangangamoy talaga yung buong bahay kasi nga, di ba, may heater, yung aircon ba lumalabas. So, kaya minsan, nahiya ako mga inday. So, yun lang, ma-share ko lang.
So, check natin. Check natin mga inday. Tapos ako nagwalis.
Check natin. Gosh. Kailangan natin patuyuin siya mga inday, yung adobo natin. Masarap. <clears throat> Masarap mga inday. Lagyan natin ng sili. Yung mga inday, sarap na sarap si Uncle niyo dito sa sili na, sa suka natin na may sili. Yung nagluto ako ng kwek-kwek. Gustong gusto niya. Lagyan natin ng apat mga inday para sisipunin tayo. Charot. So, mga inday, itong suka. Wala pa lang suka sa tuyo. Mag-order pa ako ng mga inday. So, ayan, di ko nalagyan ng mga kung ano-anong seasonings mga inday kasi nga malasa na siya. So, ayan na yung ano natin. Paano lang natin mga inday, patuyuin natin yung ating adobo mga inday. Then, lagyan natin siya ng egg. So, hindi pala ito yung ating egg. Ayan, takpan natin mga inday. Diba? So, tingnan natin mga inday. Ayan ang ating adobo. Ayan. So, maglagay tayo ng egg. Dalawang egg mga inday. Ayan, kung gusto niyo mag-adobo mga inday, then ayaw niyo ng ano, ayaw niyo ng tawag nito, ng karne. Kung ano na kayo, pwede ka maglagay ng egg. So, maglagay tayo ng 2 eggs. Then, sibuyas mga inday. Ayan. Tapos bukas, initin pa natin ito mga inday. Ayan. So, ayan. Voila. That's our adobo. Takipan natin mga inday. So, ayan ang adobo natin. Adobo steak. Ba yan? Adobo steak mga inday. Kaya wala man tayong big jar mga inday. Gamit lang tayo ng maliliit na jar natin. Lipat natin yung adobo dito. So, buksan na natin yung adobo natin.
So, hello mga inday, may mai-share lang ako sa inyo. Kaya pala mahilig tayo magluto-luto mga inday. Di ko naman sinabi talagang masarap ako magluto mga inday. So, mahilig lang talaga ako magluto-luto mga inday kasi nga lumaki tayo sa Pampanga mga inday. So, ang Pampanga kasi mga inday is well known na ano talaga siya yung culinary capital of the Philippines, ang Pampanga. So, daming pagkain sa Pampanga mga any kind of ano mga inday, luto-luto ba sa Pampanga. So ayun, kaya natuto tayo magluto mga inday dahil lumaki ako sa Pampanga at saka yung second parents namin o yung nag-adapt ba sa amin mga inday, tinuturuan din ako magluto, tapos nagtatrabaho din ako sa kantin-kantin mga inday. Kaya yun, marami akong natutunan sa pagluluto mga inday. So ayun lang mga inday, ma-share ko lang. Thank you so much. Then after that, maglinis na tayo ng stove. Kaya tingnan mo naman yung sauce mga inday or yung sarsa, lumagpas na lahat sa ano, sa kalan or sa stove. So, kailangan natin linisan, mga inday. So, yun lang. Thank you so much. At saka pahabol, mga inday. So, kung tinatanong niyo pala, mga inday, mahilig din ako maglinis ng bahay, mag-arrange ng mga gamit. Like what I said, mga inday, mahilig ako sa gamit sa bahay, especially sa kusina. And then, yun, nakahiligan ko, mga inday, nag-general cleaning ako palagi sa aming bahay, mga inday. Kaya gustong-gusto ako nung second parents namin, nag-ampon sa amin, mga inday, kasi nga ako nag-general cleaning doon sa buong bahay niya. So, soon, mga inday, pag makauwi tayo sa Pilipinas, ipapakita ko yung tinirahan ko sa Pampanga and then kung saang bahay ang general cleaning ko, mga inday. Take note, mga inday, up and down yun. Then, di pa including yung tindahan na sobrang laki. So, nililinis ko yun, mga inday. So, ayun lang, mga inday. Thank you so much. Ma-share ko lang. Sa ito, mga inday.
I sleeping in my inday.
2,000 years later.
So, kain tayo, mga inday. Tikman na natin yung ating adobo na may soft drinks, na may Coke. So, yun, mga inday. Then may sibuyas. Ayan.
Well, anyway, try that movie if you guys got nothing to watch. It's really good. Limited interruption. Because you know me, if there's a lot of
Sobrang sarap. Alam niyo, mga inday, ang adobo. For example, magluto kayo ng adobo ngayon. Kinabukasan nyo na kainin, mga inday. Pagbaliban nyo, ang sarap, mga inday.
Are you live?
No, I'm vlogging. So, tikman natin ulit, no? Tapos, medyo maanghang-anghang, mga inday, ang sarap. So, nasarapan si uncle ninyo, mga inday, ng adobo natin. Sabi niya, tikman ko. So, nakakain siya, mga inday, nasarapan siya. So, ayan, mga inday. Sarap ng adobo natin na may soft drinks. You know what I put sauce in this? Coke. A Coke. What more?
You want me to push pause for a while?
I watching. What more, love?
Love.
What?
Pizza for Cocoa Puff?
Here.
Ah, no.
Kailangan pasubuan, mga inday, Diyos ko, parang bata. Here.
Watching?
Okay.